Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan.
Tiba-tiba sila Tisay dahil naibenta na nila ang una nilang nanakaw na sports car. Pero hindi pa sila kontento sa hatian kaya kinakailangan pa nilang magnakaw. Pupunta sila Tisay sa pasugalan nila Tanggol dahil marami daw umanong magagarang sasakyan na nakaparking doon. Sila Tisay ang papasok sa loob at titimbrehan sila kapag may pumasok na customer na may magarang sasakyan. Makikipagsugal si Tisay sa may-ari ng sasakyan at lilibangin niya ito at ang kanyang mga kasamahan sa labas ang kukuha sa sasakyan. Ngunit malas lang nila Tisay dahil sila Tanggol ang kanilang mabibiktima. Agad na magkakagulo dahil hindi mababayaran ni Tisay ang utang niya kay Tanggol. Bugbugan ang magaganap sa pagitan nila Tisay at nila Tanggol at panalo dito sila Tanggol. Bagamat makukuha nila Tisay ang sasakyan nila Tanggol pero mababawi agad ito nila Tanggol. Sa kabilang banda naman ay mas lalo lang nahihirapan si David na makuha ang kayamanan ng mga kabalyero. Naramdaman niyang hindi niya madadaan sa panliligaw si Attorney Vera at baka ito pa ang magpahamak sa kanya. Ang ikinatatakot pa ni David ay ang matuklasan ni Attorney Vera na siya ang pumatay sa pamilya Caballero. Bukod sa hindi niya makukuha ang kayamanan ay makakasuhan pa siya at posibleng mabisto ang kanyang pagpapanggap. Ngunit sino nga ba itong si Attorney Vera? Ano ang sekreto sa pagkatao nito? Ano kaya ang kanyang magiging papel sa pagbagsak ni David? Posible kayang anak ni Divina itong si Attorney Vera at ang tunay nitong layunin ay siya ang makakuha sa kayamanan ng mga kabalyero? Dahil kung mapapansin natin ay walang plano si Attorney Vera na makuha ni David ang kayamanan. Dahil kapag kausap niya si David ay hinuhuli niya ito sa salita para mapaamin niya. Napakarami pa nating dapat abangan sa mga susunod na episode. Paalam!